Chinese Checkers. Paano laruin? Ang layunin ng laro ay ang maging unang manlalaro na ilipat ang lahat ng iyong 10 peg sa buong tabla at papunta sa tapat na tatsulok. Ang unang manlalaro na sumakop sa lahat ng 10 destinasyong butas ay ang panalo. Ang bawat manlalaro ay pipili ng isang kulay at inilalagay ang magkatugmang kulay ng mga peg sa katumbas na tatsulok. Sa larong may dalawang manlalaro, ang mga manlalaro ay dapat pumili ng magkasalungat na tatsulok. Sa isang tatlong manlalaro na laro, ang mga panimulang posisyon ng mga manlalaro ay alternate na tatsulok. Sa larong apat na manlalaro, pipili ang mga manlalaro ng dalawang magkasalungat na pares ng tatsulok. Sa larong anim na manlalaro, ginagamit ng mga manlalaro ang lahat ng tatsulok. Pumili ng manlalaro na mauuna. Pagkatapos ay magpapatuloy ang paglalaro ng pa-clockwise. Sa iyong galaw, dapat mong ilipat ang isang solong peg ng iyong sariling kulay sa isang katabing espasyo o lumukso ng isang katabing peg sa isang bakanteng espasyo ng direkta sa kabilang panig. Pinapayagan kang magkaroon ng maraming lukso sa isang galaw. Maaari kang lumukso sa anumang peg, kabilang ang iyong sarili, hangga't ang lukso ay nasa isang tuwid na linya. Maaari kang magpalit ng direksyon pagkatapos ng bawat paglukso. Maaaring hindi ka lumukso sa gilid ng isang peg at hindi ka maaaring tumalon ng dalawang peg sa isang lukso. Ang mga peg ay hindi kailanman tinatanggal mula sa tabla at maaaring lumipat sa anumang direksyon. Gayunpaman, kapag naabot na ng isang peg ang kabaliktaran ng tatsulok, hindi ito maaaring alisin sa tatsulok, sa loob lamang ng tatsulok. Maaari ka lamang maglagay ng peg sa iyong sariling tatsulok at ang tatsulok sa tapat mo. Maaari kang tumalon sa isa pang tatsulok hangga't hindi mo pa natatapos ang iyong galaw sa tatsulok na iyon. Ang unang manlalaro na makuha ang lahat ng kanilang mga peg sa tapat na tatsulok ay mananalo. Kung ang isa o higit pa sa mga butas sa tatsulok na patutunguhan ay naglalaman ng peg na pagmamay-ari ng ibang manlalaro, hindi nito pinipigilan ang isang manlalaro na manalo. Ang laro ay mapapanalunan lamang kapag ang lahat ng magagamit na mga pwesto sa loob ng tatsulok ay okupado sa kanilang mga peg.